Antay-antay muna kami guys. Antay, antay. Ha? Kailangan mo talagang lutuin. Diba? Parang ganun lang din. Mas
Oo nga.
Kaya nga, mas madami lang ng konti yung timbang siguro.
So, ayan, dumating na ang ating food.
O, diba?
Ayan, halu-haluin na natin. Ayan po. O, diba? Sarap. Kakainin habang niluluto.
Ay, hindi. Pare-parehas.
Pare-parehas ang aming order. Diba? Lulutuin mo yung beef kasi hindi masyadong luto.
Sa init ba naman yan kung di ka naluto?
Kaya nga. Luto na yan kasi mainit yung ano niya.
Saka ang beef naman kasi, kailangan half cook lang, hindi pwedeng matagal kasi manigas. Yeah.
Yan. Ito ang ating lunch dahil ginutom kami dahil galing sa farm.
Manigas. Hmm. Diba? Pare-parehas lang yan. Diba? Ayan lang naman yung mga kasama kong magaganda. From Benguet. Tama? Tama ba ako, Emeb?
Oo, sige na.
Basta Baguio? Basta Baguio.
May mabis tayo.
Oh, diba?
O, diba? Yan. So excited.
Mm. Wala naman yung pagkain namin pare-parehas. Mm. Yan. Mm. Dapat dito ako.
Kain po. Nagutom po kasi kami.
Mataas kasi yung camera ko. Ano? Thank you.
Ay, nahulog yung cellphone.
Uy! Yan. Emeb. Ayan na ba yan?
Nakuha na, nakuha na.
Bakit tumalbog?
Oo, nahulog.
Kaya nga eh. Okay naman siya.
Diba? Laki. Oh, ang init. Ulam, te.
Hmm?
Gusto kong ilayo para makita yung ano.
Yung? Like,
Naka-live ka?
Sino? Yak?
Wala naka-live. So, ayan ang na-order ko guys is ano, beef, beef ano to?
Sa video lang. Beef.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Basta beef rice with corn.
Beef pepper rice guys. So, ito siya. Umuusok-usok pa siya kanina guys. As you can see. Ayan. Kain guys.
Kailangan mo ng cake.
Ang sarap.
Ha? Walang lasa? Cheese? Walang lasa.
Ito, maalat.
Gusto ko yung
Mmm. Sarap.
Tapos ito ba naman, tanggalin ko nga ito. Diyos ko.
Mamaya ma mapasa ka pa yan.
Sarap guys ng ano, pepper rice nila. Beef pepper rice.
Ang init.
Visit, hindi ko pa ba napindot. Okay guys, kain po tayo. So, ang order po natin is beef pepper rice siya.
Magsasalita ka pala, hindi pala naka-play.
Ayan. Umuusok-usok pa siya kanina.
<laughs>
Oops.
Ayan pa, oh, videohan mo.
Ayan. Ay! Hindi kita. Ayan siya. Oh.
Tanggalan mo na yan.
Tanggalin na lang natin to para ano.
Nga eh. Ay, pati ikaw eh. Hindi mo naman matanggal.
Kain guys.
Malaki ba yung sa'yo?
Kain po.
Ganun din.
Ganon din?
Nadagdagan, nadagdagan na ng konting gramo.
Mmm.
Eh, jumbo pa yan eh.
Sarap.
<laughs> Akala ko malaki yung sa'yo, akala jumbo.
Sarap guys.
Parehas lang naman pala eh. Baka yung mais lang ang nadagdag. <laughs> Kaya naging jumbo. <laughs>
Siguro.
Ang sarap guys. Ang sarap palang kumain dito. Ayan. Meron silang chopstick guys pero hindi ako marunong gumamit eh. Try natin.
Hindi ka marunong talaga?
Nakakapagod kasi.
Hindi ka marunong?
Nakapagod pa ako sa pagcha-chopstick kaysa sa kakakain eh. Mapagod muna ako bago ako kumain guys. Ayun.
Hmm.
Naipit siya pero nalalaglag.
Hindi kasi siya nasanay. Puti kasi amo niya.
Ah, hindi sila masyado ano? Yung fork and knife lang.
Kutsara.
Fork and knife. Pero nag ano lang sila. Dadagdagan pa natin ng konting sauce para masarap. Lalo masarap to.
Yan oh, nakakapag-taste yan.
Kung ito, bawang saka uh, soy sauce.
Mm-hmm.
Nag-brine?
Hmm?
Brine? Kaya naging liquid?
Panalo guys, panalong panalo to. Dip it to rice.